Pinoy! <laughs> Naantok pa ako.
Wala lang pala to eh. <laughs> Yung naka-live ka tapos may tatawag, no? Ay, Diyos mia. Ayun, taga-init. Oh, ulam ko. Ano to? Parang panis na to. Hmm? Kasi magla-lunch muna ako. Maaga ang pasok ko ngayon. So, kailangan kumain ng breakfast. Kumusta na yung mga kaaway mo, idol? <laughs> Idol, kumusta na yung mga kaaway mo? Alam naman ng mga ito, itulog ako eh, no? Baka nakamute, sandali. Tanggalin ko muna. Yan. Idol, kumusta yung mga kaaway mo? Di ka ba nag-live? Dapat nag-live ka. Ano daw? Parehas tayo ng ilaw. Meron din akong ganyan sa ceiling. Ah, talaga? Oh, ayan. Alam mo naman, gaya-gaya ako. Ikaw nga, yung mic mo. Di ba? Rode din. Eh, di nag-Rode kami. Ilaw lang pala ang kagaya mo. Wait lang, kakain ako. Pasensya na, wala akong ano. <laughs> Sa bagay, hindi mo na makukuha to. Hindi mo naman makukuha. Kinukulit ako ng broker namin. Wala, sinugod ko sa live niya. Ni hindi, ni-hide agad min ko. <laughs> Bakit naman ni-hide niya? Bakit takot? Magkakamay lang ako. Oh, ulam ko, oh. Ulam ko is, ano ba nga ba to? Baka may laway pa ako. Nag-toothbrush lang ako. Ba't mo naman kasi inaaway? Huwag ka kasi mang-away. Taas ko yung paa ko. Kasi di ako makakain. Duwag pala yun. Duwag nga. Alam mo ba may nagpasa sa akin na ano? Na post nung isa kasama nila. Dapat daw, wag manira ng reputasyon. <laughs> Sila lang naman ang naninira ng reputasyon, di ba? Ikaw nga, sinira yung reputasyon mo eh. Ano ka raw? Manyak ka. <laughs> Ba't di mo kasi minanyakol kasi, idol? Para <laughs> ayaw nila sa gawa. Ayaw ni... Oo! Oy, kung sino man yung isa dyan, magparamdam ka. <laughs> Di ba, idol? Alam mo yung ano, yung pag kumain ka, pagkain ng mahirap, ganyan yun. Di ba? Yung ano mo yung kanin, sausawan mo sa sabaw. Pag sa susunod, idol, ano, parehas na tayo mag-live. Nang nasa trabaho. Kasi nag-part-time kami ni Daddy Wolf sa cleaning. Ano, gym. Yung nililinis namin. Di na ako makakatambay sa'yo. May nagmamarites dito. Marites pa more. Sabi ng lasenggo sa amin. Aris, kain tayo. Ano ulam, Mami? Kaldereta at saka kaldereta, parehas. Nagkakamay si Mami, no? Sarap ng ulam, eh. Kumusta, Aris? Kumusta ang buhay-buhay dyan? Buhay dito sa Canada, same pa rin. Buti pa si ano, si Aris, walang problema. Aris na, may problema ka ba? Wait, idol, kausap ko, kumpare ko. Ay! Girl! Ang ulam, girl. Kaldereta.
Kumpare ba yan? Idol o kumare mo? <laughs> Idol, baka saan naman ang kausap mo si mare mo, ha? Gutom ako, ah. Ay, girl, maaga pasok ko ngayon. Pinalitan na yung oras ko. Hindi na ako ano. Ano na ako? 2 to 10. Pahinga din, Ares, pag may time. Girl, anong ginagawa mo, girl? Magmarites na lang ako sa'yo. Patayin ko na yung live ko, ha? <laughs> Girl, magmarites ako sa'yo. Friday lang pahinga, mami. Ah, Diyos mio. Buti ka pa, may pahinga kami. Wala na. Wala na kayong pahinga ni Daddy. Sige. Bye! <laughs> Bye, Aris! Ingat dyan na. Bye, Idol! Bye, girl! Thank you. Uy, apat pala nandito. <laughs> Mamaya na lang. Marites muna ako kay Sydney.